Hello guys! So ngayon ay magluluto po tayo ng sinigang na baboy. Sinendan nga pala ako ng asawa ko ng sarili niyang version ng luto ng sinigang. Kaya yun na lang ang sinunod natin. Kaya tara, lutuin natin! Nilagyan ko na nga pala muna ng asin, tapos saka ko nilagay yung ulam. Hinalo-halo ko lang para daw hindi kumapit yung karne. Tama nga naman, hindi kumakapit yung karne dun sa kawali. So ayan, nung medyo half cooked na ay nilagay ko na po ang bawang at sibuyas at kamatis. At haluin naman uli natin. Nilagay naman natin ang paminta at patis. At haluin na naman uli natin para mag-mix yung mga ingredients. Nilagyan naman natin ng tubig. Haluin lang uli natin. Nung kumukulo na, nilagay ko naman yung labanos. Nilagay naman natin ang talong. Nilagay ko naman ang sili. Nung kumukulo uli, nilagyan naman natin ng sinigang sa gabi mix. At pagkatapos ay nilagay naman natin ang ating mga dahon, kangkong at pechay. Kaya ayan, tatakloban na lang uli natin. At, at ayan, luto na po ang ating sinigang na baboy.
Patubigin. Yomi.
Oh, musta ang pagkain, guys?
Goto.
Ina. Ate.
Video pa ba? Hmm. Ayun na.
Ano ba yan? Ang sweet.
Kaya nagpapanggap.
Wala naman tayo. Hindi tayo magkakaya sa natin yung
Tayo family. Asa magkawan?
Ito?
Yan naman na, first time lang naman siya na.
Mga bata.
First time lang.
Ano yun? one nine nine?
Mami, tara mag-swimming sa birthday ni Inay. Para mag-swimming.
Napagod na ba? Sa, hindi, sa ano?
M.
Sama na ano.
One plus lang yung isang gayon. Ganyan mo.
Nakalimit ko.
Hindi tayo pag-perfect tayo na.
Nagkanin na kasi na pero nagkanin. Baka?
Ah, ako na nga
Parang baka ano
Apat
umubos nun.
kayo?
na subo lang kanin ko.
Hindi.
Okay na.
Ibang pwede lang nilang itulog.
Ako naman, wala lang.
Sama ako ng
Ang akin ay, ano, nagkanin ako, tapos inubos ko yung tira ni Inay.
hindi marunong sa
Oy! Di nag-chopstick ako ha pag, pag sa, ano, sa ulam. Eh, ikaw nga, nasa pinakababa, eh, sa taas naman yun.
Nakakalimutan ko na mag-chopstick.
Ako hindi. Nung nag-chopstick ako, parang na, ano na.
Bili tayo maraming chopstick. Ah, kape. Bus lang yun. Yung ganun.
Ito lang, dalawang barbecue meron ka na.
Ganun.
Oo.
Plus open. Ay, ya! Tapos next naman daw ay sa ano, yung baga.
Huh?